Habang ginagawa mo ang GomBurZa, ako bilang manonood nung panoorin ko ito ako'y umiiyak at ako'y kinikilabutan. Ano yung nararamdaman mo sa mga monologue mo?
Alam niyo Tita Cristy nung inaa- sa totoo lang hindi ko pa lang po sinasabi, hindi ko pa lang hindi pa lang po ako umaarte, binabasa ko pa lang po, iba na po yung pakiramdam ko as if yeah, yeah, sa script pa lang po sobrang powerful na po ng script nila, um, Pepe and nila Sir Rody and Sir Ian na sabi ko, if ever na mga sasabihin ko na 'to sa isang set, kailangan talaga maging ready ako kasi parang may tumutulong sa akin kasi alam ko alam namin na ito ay magiging alay sa ano, sa history.
Script. Mm.
Habang binibigkas ko lalo na yung yung sa yung mga salita sa garote na so para siyang near death, para siyang ano siya, eh, para siyang so- sobrang surreal niya tita.
Mm. Mm.
Kasi yung hangin yung hangin sumasabay sa mga sinasabi namin, yung pagbaba ng araw sumasabay sa emosyon ng lahat ng tao na na para bang bumalik kami hundred and fifty-two years kung paano yung nangyari.
Oo. Go.
Hindi man masabi natin hundred percent accurate siya pero majority of it yun talaga dahil nga galing 'to sa mga ano historians natin yung mga info na 'to.
Mm. Oo.
Gra- grabe siya na parang napakalaking honor niya, napakalaking privilege na rin na mag- maisabuhay yung isa sa mga tao na nakipaglaban para sa identity nating mga Pilipino. Iba talaga po siya, yung iyak niya hindi lang siya dahil alam mong, um, nandun siya sa script, yung iyak niya na parang sana mabigyan sila ng mas pagpapahalaga pa ngayong kapanahunan natin at sa mga susunod pa.
Tama. Mm. Alam mo yung eksena niyo dun sa prison cell, si Vito Dante Rivero, grabe ang galing-galing sobra.
Hmm. Yeah.
Tapos yung mga huling minuto ng GomBurZa, hindi ka na pipikit talaga, eh, hindi ka na ji-jingle kahit ano pa mangyari, napakaganda talaga.
Mhm. <chuckles> Kaabang-abang. <chuckles>
Sobra, mukhang mabait na bata si Cedric Juan sabi ni Neneng Putot Gensoli ng L A. Gaano ka ba kabait?
<chuckles>
<laughs> Well, tao pa rin ta- siyempre Tita Cristy, tao pa din.
<laughs> Ayan.
Minsan nagkakaroon ng bad days, minsan magkakaroon pa rin ng mga negative emotions, but at at the end of the day, feeling ko ang na-develop ko as an actor yung empathy, Tita Cristy, na parang laging, um, subukang isuot yung sap- um, yung sapatos ng ibang tao para mas magkaunawaan kaysa mauna yung init ng ulo, yung mga ganyan,
Oo. Mm. Tama, oo. Mm.
Yes,
Oo, oo,
yung mga gano'n po.
oo.
oo, oo. Tama, tama. Ah, ano yung nararamdaman mo yung sa FAMAS, hakot ang GomBurZa, 'di ba? Ano yung ano yung ramdam ng isang Cedric Juan?
Sigu- Ti- actually tita, kagabi po yun, eh. Pagkakita ko yung yung sobrang nagulat ako kasi i- ah, iilan lang po talaga dahil alam po natin na ang FAMAS ay isa po siya sa pinaka I think ito pong pinakamatagal na awarding body natin sa Pilipinas.
Oo, at saka 'pag magaling ka artista sasabihin, "Uy, pam-FAMAS yan, ah." 'Di ba?
Wow.
Yes, kahit sa biro ang acting-aktingan lang 'di ba pang-FAMAS ang awa pang-FAMAS ang acting.
Oo, gano'n. Oo, kahit sa mga joke-joke lang, "Uy, pam-FAMAS yan."
<chuckles> Oo.
Oo, 'di ba?
<chuckles>
Ayun yun nga po tita na parang sabi ko, um, Napakalaking bagay dahil ito po ay buong twenty twenty-three ano, lahat ng films na ginawa noong twenty twenty-three kaya mas malawak pa po siya.
Mm, mm. Mm.
Kaya, um, grabe yung overwhelming and siyempre nandiyan din po yung kaba. Pero katulad din po nung Metro Manila Film Festival at saka nung Manila International Film Festival na tiwala lang.
Oo.
Ako, ayoko po mag-expect pero napakalaking bagay na po na ma-nominate ulit kasama yung mga batikan po nating mga aktor dito sa
Mm.
Oo.
Pilipinas na alam natin na matagal na nagbibigay ng karangalan sa atin sa Philippine entertainment industry.
Oo, pero napakaganda talaga ng pagpasok mo, kasi nabigyan ka ng tamang pintuan, tamang role, tamang pagkilala, ang ganda-ganda na ang lahat naman po mga kapatid ay nanggaling sa kanyang kapasidad bilang aktor.
Timing.